Hi, hello, ciao guys. Good morning, good morning. Today, makulimlim. Guys, bagong palit natin ang gulong. Pakita ko lang po sa inyo. Ang gulong natin sa huli. Oh, talagang ang lalim ng ano, halatang bago. Tsaka pagka nakita dito yung bago. Tsaka kita nyo guys, nakasulat dito all weather. So may araw, may yelo, at pagka may tag-ulan. Dito sa una. Anong tatak ng gulong? Nexen. Ay, nakasulat dito Nexen. Hindi lang maamin. All season ban. <clears throat> Makapal. Bali, apat na gulong pinaltan sa ating <coughs> sasakyang ginagamit pang trabaho. So ang technique po dyan, pagka daw are umabot na din sa gulong na are. Ayan, may tak din. Pag umabot na din, ibig sabihin ubos na yan, kailangan papalitin na. Kaya may mga sign na ganyan po. All season dahil hindi na tayong papalto kasi dito sa Italy mula November hanggang April, alam nyo po, may papalit, kailangan magpalit ng gulong or kailangan may baong kadena dahil pagka nagyelo or may snow talaga kailangan maglagay. Kaya makikita nyo po ito all season. Makikita nyo dahil may mga giting-giting, may giting-giting sa <clears throat> pinaka ano ng gulong, tak. Kaya po all season. Ba't sumabit na? Ay, kala ko sumabit, nilagyan pala nila ng ano, oil. So ayan po ang ating bagong gulong na gagamitin. Last year nung nagyelo, eksakto palit gulong. Butit may bagong-bagong gulong nung nagyelo, kaya perfect timing. So yan po mga bagong gulong natin. Pwede na ulit tayong bumiyahe guys. So pwede nang hatawin ulit sa mga ano. Yun nga lang, pagka mga bago laging kinakain ng mga bato-bato. Nasuot sa loob dahil malalaki ang lamon kasi, oh. Ayun. Pwede na ulit maghataw-hataw tayo. Thank you guys. At ngayon inaulan kaya perfect ang ating gulong ngayon. Kaya ingat-ingat. Bye-bye. Ciao guys.